Ang video na ito ay tungkol kung paano magkapera sa pag-trade sa mga exchanger, tulad sa mga ginagamit ko, ang hiribi', pechoto', at Tirlu. At nais ko lang ipaalam sa mga gusto na kumita sa pag-trade sa mga exchanger na nabanggit, at sa mga nag-e-exchange, ay hindi naman dapat ikatakot kung ang PayPal account ay maging permanently limited. Bago tayo magpatuloy sa video na ito, nais ko munang magpasalamat sa lahat ng aking mga subscriber, at ganoon din sa mga regular na nanonood ng channel na ito. Dahil bukod sa mga kaalamang makukuha natin, mapapaunlad din natin ang ating kakulangan sa Ingles, at matututo din tayo kung paano magsalita sa wikang Ingles, dahil bawat video sa channel na ito ay ilalagay natin ang English subtitle. At ngayon, kung halimbawa ay nagiging interesado ka para sa nilalaman ng video na ito, bago mo ipagpatuloy ang panonood, pwede mo bang pindutin ang like at mag-subscribe sa channel na ito, Islas Pilipinas. Salamat! At asahan mo, kung halimbawa, nag-subscribe ka at pinindot mo din ang notification bell, tatanawin ko ito bilang utang na pasasalamat mula sa iyo. Sa ngayon, ituloy na natin alamin ang nilalaman ng video na ito. Mga kaibigan, ang dapat na ikatakot natin ay kung hindi pa natin alam kung paano laruin ang mga exchanger na ito, at lalong-lalo na si PayPal. Kasi minsan, ang pera sa PayPal account mo ay halimbawa natapos mo ma-withdraw at saka palang mayroon nag-request ng full refund, isa ito sa dahilan ng pagiging permanently limited, kung hindi mo maibabalik sa nag-request ng refund.
Ano ang dapat gawin para maiwasan ang ganyang pangyayari?
Dapat, mayroon ka lagi sa PayPal account mo balanse, para agad mo maibalik ng full refund doon sa tao na nag-request ng refund.
Kung halimbawa, naging permanently limited ang account, at hindi pa natatapos ang isang daan at walumpung araw na restriction, at mayroon nag-request ng full refund, paano ang dapat gawin?
Kaya kailangan na dapat may balance lagi ang account, para kung sakali na mangyari ang ganyan na problema, ay mayroon pera na magagamit para maibalik sa nag-request ng refund. At tandaan, ito ay hindi mo maibabalik ng kusa, dahil ang account mo ay permanently limited na, pero, makalipas ang sampung araw, mula sa araw na nag-request sa iyo ng full refund, ay automatic ibinabalik ni PayPal ang pera sa nag-request ng refund, at doon ni PayPal ibabawas sa balanse sa account mo.
Ganoon kasi ang nangyari sa akin noong unang account ko na naging permanently limited.
Paano naman maibabalik ang pera na balanse sa account ko dahil ibinalik ni PayPal doon sa nag-request ng full refund?
Ganito iyon, mag-e-email si PayPal sa iyo na, case closed in favor of your buyer, na kung saan kumuha ang PayPal ng pera mula doon sa PayPal account balance mo, upang ibalik ng full refund doon sa tao na nag-request ng refund. Dapat ma-screenshot mo ang email na iyon, para ipadala sa Tirlu, at pag nabasa na ni Tirlu, ay magpapadala ng email sa iyo, na humihingi ng bago mo na PayPal account, upang doon ka ni Tirlu babayaran, sa nawala na pera sa PayPal account mo, dahil nga ibinalik ng kusa ni PayPal doon sa tao na nag-request ng refund.
Paano naman maibabalik ang pera dahil ang PayPal account ay permanently limited na?
Magandang tanong ito. Ang gawin mo, dapat ay mayroon ka lagi naka-reserve na PayPal account, para doon ni Tirlu ibalik ang pera mo, na automatic ibinalik ni PayPal doon sa tao na nag-request ng refund. Tandaan lang lagi, kapag mayroon nag-request ng refund, dapat ito ay ibalik natin, para hindi maaga nagiging permanently limited ang account natin. At kung ang account natin ay maging permanently limited, huwag mabahala dahil matapos ang isandaan at walumpung araw na restriction, ay agad naman magpapadala ng email si PayPal sa iyo, na available na ang pera mo, at magbibigay ng detalye kung paano mo ma-access ito. Ang importante lang, laging maging handa sa anuman na pwede mangyari sa mga account natin. At kung talaga gusto mo kumita ng pera sa exchanger na ito, dapat may puhunan, para lagi mayroon pera sa PayPal account mo, dahil negosyo ito, kaya kailangan para kumita, ay mayroon tayo puhunan. Sa ngayon kasi, kailangan natin kumita, dahil sobrang taas na ng mga bilihin, kaya, maipapayo ko sa mga taong gusto sumubok sa pag-exchange, ito ay maganda, at sigurado na pagkakakitaan, dahil kahit maging permanently limited, sa loob ng anim na buwan, ay saka palang makukuha ang pera. Pero, mas maganda na maging permanently limited kaysa naman, kung ilalagay mo lang ang pera mo sa bangko ay hindi tutubo ng malaki, na katulad sa pag-exchange kahit ito ay naging permanently limited pa. Katulad na lang sa pag-trade ko noong June seven, twenty twenty-three, na ang puhunan ko ay labing walong at ito ay naging dalawampu't tatlo na libo at eight hundred twenty-five point nine seven pesos, pero, ito ay naging permanently limited, ngunit tumubo ako ng five thousand eight hundred twenty-five point nine seven pesos sa loob lamang ng isandaan at walumpung araw, o anim na buwan. Subalit, ito ay sa November twenty twenty-three ko pa makakash out, kasi sa buwan na iyan ay saka palang matatapos ang restriction na isandaan at walumpung araw, at kung halimbawa, ang labing walong libo ko na naging puhunan sa pag-exchange noong June seven, twenty twenty-three ay inilagak ko lamang sa bangko, ito ay hindi tutubo ng halagang five thousand eight hundred twenty-five point nine seven pesos, sa loob lamang ng anim na buwan. Importante lang huwag mangutang para lang makapag-trade sa mga exchanger na nabanggit, at kay PayPal. Para kung sakali man, na ang account ay maging permanently limited, ay hindi ka magkaroon ng problema. At sa darating na November twenty twenty-three, matatapos na ang restriction na isandaan at walumpung araw, sa naging pag-exchange ko noong June seven, twenty twenty-three. At gagawa ako ng video para ipakita sa inyo, na matapos ang isandaan at walumpung araw na restriction dahil sa pagiging permanently limited, ay available na ang pera ko sa PayPal para ma-withdraw. Ako, ang puhunan ko, ay umiikot lang talaga sa pag-exchange, na kahit maging permanently limited ang account ko, iniisip ko na lang, na naglagay ako ng pera sa bangko. Na sigurado na tutubo ang pera, pero mas malaki pa ang magiging tubo sa pag-exchange kahit na naging permanently limited, kaysa naman na ilagay mo lang talaga ang pera mo, sa kahit na anong bangko. Pero tulad ng lagi ko na sinasabi, bago kayo mag-umpisa mag-exchange, dapat ay mayroon na nakalink na card, ang PayPal account ninyo, personal PayPal man, o business PayPal account ito.
Paano ang paglink ng card sa PayPal account?
Madali lang ang pag-link, mayroon na tayo video dyan na, ang pamagat ay, paano gumawa ng verified PayPal freelancer, at ito ay lalabas sa itaas sa video na ito, bilang suggested video. Ang gawin mo, kung gusto mo malaman, dahil wala pa nakalink ang PayPal account mo na card, e tap mo lang para malaman mo, kung halimbawa, ay hindi mo alam kung paano ang pag-link.
Paano kung GCash linking to PayPal account lang o PayPal to GCash?
Para sa akin, sa mga karanasan ko, sa pag-exchange, okay lang ang GCash kung ang account natin ay hindi pa nagiging permanently limited. Dahil base sa naging mga karanasan ko, pag GCash link ang to PayPal lang, ay hindi tinatanggap ni PayPal sa pag-cash out, kung naging permanently limited ang account, kung ito ay natapos na ang isandaan at walumpung araw na restriction.
Sa card lang ni PayPal, gusto ma-withdraw mo ang pera, kung natapos na ang isandaan at walumpung araw na restriction. Dahil, kung GCash lang ang nakalink, ibig sabihin, na ang account mo ay hindi pa ganap na beripikado. Kasi, sabi mismo ni PayPal para maging ganap na beripikado ang account, ay dapat ang email ay verified, at ang mobile number, at mayroon nakalink na bank account, o card na kailangan din ang bank card ay ma-confirmed at ganon din ang card. Kahit ang maging beripikado lang ang bank account, ang PayPal mo ay magiging ganap na beripikado. Pero, kahit mayroon na nakalink na card ang account mo, ngunit hindi mo ito na-confirm, ang card na ito ay hindi mo maaaring magamit sa pag-withdraw. Ito kasi ang nangyari sa isa ko na account noon. Nasabi ko ito dahil nangyari na iyan sa akin noon sa unang PayPal account ko, na kung saan ang nakalink na card ko noon ay dalawa, Visa card galing sa Paymaya, at ang isa ay Mastercard galing sa GCash account ko. At ang suggest sa akin ni PayPal noon, ay sa Visa card lang gusto na gamitin ko sa pag-withdraw, at ang Mastercard ko noon sabi ni PayPal, ay hindi daw available. Kaya, sa mga bago ko na mga ginawa na PayPal account, ang ginamit ko na card, para sa pag-link sa mga PayPal ko, ay mga Visa card, na galing sa Paymaya. At kung halimbawa, wala ka pa Paymaya account, sa video na ito ay mayroon link sa description, o doon sa comment section, pwede mo e-tap, kung gusto mo magkaroon ng Paymaya account. Dahil kung doon ka sa Play Store, pwede ka malito dahil mayroon Maya Business App doon, pero kung gusto mo sa Play Store pwede din naman. Sa Paymaya kasi, pwede palitan ang card, kung halimbawa, na ang card ay nagamit mo na, kaya pwede ka makagawa ng maramihang PayPal account. At kung halimbawa, gusto mo gumawa ng maramihang PayPal account, ngunit hindi mo alam kung paano. Sa video na ito sa itaas ay lalabas, bilang suggested video, na ang pamagat ay, How to Create Multiple PayPal for Tirlu Exchange. At tandaan, na sa pag-trade sa mga exchanger ay laging kaakibat ang panganib, pero hindi sa mga exchanger, si PayPal ang mapanganib dahil ipinagbabawal ni PayPal ang crypto exchange, kaya kapag ang PayPal account ay na-review ng PayPal, sigurado na ang account mo ay magiging permanently limited, pero hindi naman dapat maging problema, dahil pag natapos na ang isandaan at walumpung araw, sigurado na si PayPal ay mag-e-email sa iyo upang ipaalam na ang pera mo sa PayPal ay eligible for withdrawal, at ipapaalam sa iyo ni PayPal kung paano ma-access ang pera mo.
At wala ka ibang gagawin, kundi ang maghintay na lumipas ang isandaan at walumpung araw, kung ang account mo ay naging permanently limited. At sa ngayon, dito na natatapos ang nilalaman sa video na ito. Muli, ito si Islas Pilipinas, na nagsasabing salamat sa panonood, at isang magandang araw.